Magandang gabi po sa ating lahat, mga ginigiliw, mga minamahal ng Panginoon. May pag-asa sa Panginoon, mga ginigiliw. Bago po natin umpisahan ang gawain ng Panginoon, no? Gusto ko lamang pong ibahagi sa inyo kung paano po tinawag ng Panginoon ang isang tao na kinikilala sa isang lipunan na siya ay sobrang makasalanan, sobrang marumi sa tingin ng mga taong ang tingin sa kanilang sarili ay matuwid, mga ginigiliw. Sa paglalakbay ng ating Panginoong Hesu Kristo sa dagat, mga ginigiliw, no? Nakita niya ang isang tao na nakaupo sa isang tanggapan ng mga naniningil ng buwis, mga ginigiliw, no? Alam nyo, ang taong ito, siya ay isang napakayaman na tao, mga ginigiliw, no? Napakayaman. At yung, yung lugar na kung saan siya ay nakaupo, doon mismo ang malapit na daungan ng mga barko at doon dumadaan ang mga negosyante upang magbayad sila sa kanilang mga buwis, mga ginigiliw. At ang trabaho ng mga nagbubuwis na ito, mga ginigiliw, dinadagdagan po nila ang kanilang paniningil. Kaya tinawag silang mga makasalanan ng mga relihiyosong tao, mga ginigiliw. At sa paglilibot, paglalakad ng ating Panginoong Hesu Kristo sa tabi ng dagat, mga ginigiliw, sa unang tingin, sa pagsalubong ng kanilang mga mata ng ating Panginoong Hesu Kristo, mga ginigiliw, doon namumuo na sa puso at isip ni Mateo o tinatawag na Levi, mga ginigiliw, yung conviction na sa unang tingin niya sa ating Panginoong Hesu Kristo, mga ginigiliw, andun niya yung kanyang puso, yung hangarin ng kanyang puso na sumunod sa ating Panginoong Hesu Kristo. Katulad ng pagtawag ng ating Panginoong Hesu Kristo sa apat na magkakat- magkakapatid sa tabi ng dagat, mga ginigiliw, katulad din Mga ginigiliw, sa isang tao na makasalanan, isang tax collector, mga ginigiliw, na nung nakita ng Panginoong Hesu Kristo ang taong ito na nakaupo sa kanyang tanggapan, mga ginigiliw, siya ay tinawag ng Panginoon bilang isa sa kanyang mga alagad. At ang ginawa ng taong ito, mga ginigiliw, hindi na po siya nagpatumpik-tumpik. Hindi na po. Iniwan niya ang lahat. Iniwan niya ang kanyang trabaho, mga ginigiliw, na kumikita ng malaking pera sa araw-araw niyang trabaho, mga ginigiliw. Iniwan niya at sumunod siya sa ating Panginoong Hesu Kristo, mga ginigiliw. Katulad ng sinabi niya dito, mga, mga ginigiliw, sa Lucas five twenty-seven, pagkatapos nito ay lumabas si Jesus at nakita niya si Levi, isang maniningil ng buwis na nakaupo sa tanggapan ng buwis. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Sumunod ka sa akin." Tumayo nga si Levi, iniwan ang lahat at sumunod sa ating Panginoong Hesu Kristo, mga ginigiliw. Alam nyo, si Mateo, mga ginigiliw, alam nyo po, isa lamang siya sa mga disipulo ng ating Panginoong Hesu Kristo, no? Na nung namatay ang ating Panginoong Hesu Kristo at muling nabuhay, isa lang siya, isa siya sa mga alagad ng ating Panginoong Hesu Kristo na hindi na siya bumalik sa dati niyang trabaho. Hindi na po niya binalikan yung dati niyang trabaho, kundi nagpatuloy siya sa pagpapahayag ng magandang balita patungkol sa kaharian ng Diyos, patungkol sa ating Panginoong Hesu Kristo. Hindi katulad ni na Pedro at yung mga kasamahan niya na bumalik ulit sila sa kanilang dating pagtratrabaho, sa kanilang pangingisda. Kaya doon, tinawag ulit sila ng Panginoon nung siya ay muling mabuhay. Tinawag niya sila sa pangpang upang magdala ng mga isda na kanilang nakuha, mga ginigiliw. Kaya si Mateo talaga, si Mateo, mga ginigiliw, no? Hindi niya binalikan ng dati niyang trabaho, kundi nagpatuloy siya na sumunod sa ating Panginoong Hesu Kristo, mga ginigiliw. Amen. Magandang gabi sa ating lahat. No? Tinatawagan ko na po ang music team. Na, no? God bless everyone.